This is the beginning. Pakita ko sa inyo guys. Iyan, yung truck ng kapatid ko na pan-deliver talaga ng mga materyales sa Bulacan. So, mismong planta po yung kinukuha na namin.
Hindi kaya. Kaya.
Kaya naman eh, diretso naman na eh.
Eight kaya mo yun.
Pwede.
Yung paglabas-labas ko, eh, kuwan na.
Kasi baka Martes Miyerkules, baka bakal na naman dyan.
Anong, ano tong mga to? Yero saka...
Yero lang, yero lang yan.
Ah, puro yero lang to.
Wala yung gutter dyan, oy. Ano yung din? Oo.
two hundred square meter to. Hanggang doon pa po yan sa may saging. Yan, hanggang doon pa po itong mga unit.